Ang malaking inaasahan ng Los Angeles Lakers na tutulong sa kanila sa season na ito ay mukhang hindi pa tapos sa kanyang recovery process. Yes mga idol, itong si Vanderbilt ay nagpapagaling pa sa kanyang foot injury. Ayon sa impormasyon, hindi pumayag si Vanderbilt na magkaroon ng operasyon sa kanyang paa noong nakaraang taon dahil siya'y umaasa pa na pwede pa siyang makabalik sa late season para tulungan ang Lakers. Pero ngayon, ang realidad mga idol ay hindi pa pala siya magaling at posibleng hindi siya makapag-participate sa kanilang preseason. Kung sa positibong naratibo, hindi naman to big deal para sa Lakers dahil preseason pa. Pero yung negatibong naratibo dito ay kung yun ay mag-e-extend pa hanggang sa pagsisimula ng NBA season. Kinakailangan mong magkaroon ng magandang panimula para hindi kayo mabaon kung kayo'y magkaroon ng maraming talo sa pagsisimula pa lang. Kinakailangan na magkaroon ka ng magandang impresyon para sa kupunang wala pang kinuwang free agent at hindi pa gumawa ng trade. Itong si Vanderbilt ay kabilang sana sa magbibigay sa kanilang tulong at malaking impact. Kaso ngayon, hindi pa pala ito gumagaling sa kanyang foot injury. Malaking tulong si Vanderbilt sa kanilang depensa at kaya kung ito'y magtutuloy-tuloy man, ito'y malaking kawalan sa kanilang rotation. Definitely magandang option sana kung pinili niyang magkaroon ng operasyon noong nakaraang season para isahan na yung kanyang recovery ano. Para ngayon at least magaling na siya. Pero yun nga lang, tinanggihan niya. Hindi na matutuloy ang pag-audition o pag-workout ni Davis Bertans sa Golden State Warriors pagkatapos na siya'y pipirma raw ng kontrata sa isang basketball team na nakabase sa Dubai. Nanggaling ho ito kay Mark Stein mga idol, itong impormasyong ito. Subalit wala pa namang opisyal na pag-anunsyo kung siya'y nakapirma na, pero malaki raw yung kumpiyansa na siya'y pipirma rin. Sa paggawa ko ng video ito ay fina-finalize pa ang kontrata na multi-year. Definitely 2 to 3 years ang ating tinitingnang kontrata rito ni Davis Bertans sa Dubai team na ito at meron pang kondisyones na hindi siya pinapayagang makabalik sa NBA habang hindi pa tapos yung kanyang kontrata. Ika nga sa madaling salita, kung gusto niyang bumalik habang aktibo pa siyang naglalaro, bawal yun. Foul yun sa kanilang napagkasunduan. Malaking addition sana itong si Bertans para sa Warriors at matutulungan niya ang Golden State Warriors sa kanyang shooting mga idol.
Sa kanyang kakayahan na makastretch, makagawa ng spacing dahil sa kanyang kakayahan na makapukol sa mga malalayo, dahil sa kakayahan ni Stephen Curry na gumawa ng spacing rin para sa kanya, magbe-benefit sana si Davis Bertans sa Warriors. Subalit naging matimbang nga sa kanya yung kanyang posibleng sahurin na malaking pera din. So yan lang muna sa ngayon ang ating mga balitang basketball, and as always, thank you for watching.